Mama, love you. Ikaw.
I
Kasi baka tukayin tayo.
<laughs> Dahan-dahan! <laughs> Huli ka. Tingnan mo, ang galing, may bago kang playmate, playmate doon. Yun lang sa labas. Mm. Ayun o, nagbabike. Nakakart.
Saan?
Eh, wala na, bumaba na.
Tita.
Si Tita, hindi mo nakita.
Sinong maganda sa amin dalawa ni tita mo? Ako o si tita?
Ikaw.
Ah, si, ti- si Tita Jaisel?
Oh, hago daw ako. Ako daw.
Nainay.
Sinong maganda? Sabihin mo, ngayong nakaharap si Tita.
Pagaling niya na yan, magaling niya talaga yan.
Hindi na si...
Kayong dalawa.
Oh, nagbago ng ulat kasi da,
Eh!
Kayong dalawa.
naririnig na ni Tita kaya hindi na siya makasagot.
Siyempre, naririnig na ni tita, ganyan ka. Kunyari, pag wala ako, sabi, sino maganda, Rowan? Siyempre, si tita, sabihin mo na, no?
Hmm. Ayan, bago na naman. Ikot-ikot lang. Hmm. Hindi mapalagay yung counter na. Eh, ginagawa ng paraan para mapagaan din yung trabaho po dun sa kusina. Ayan. Etong luma naming ano, sa cashier, dito ilalabas yung mga take out. Hmm. Maglilinis pa kami para ready na bukas.
Oh.
Tatali.
Dito tayo. Hindi na kayo dun. Ang pala ko. Labi.
Oh.
Wala akong makita. Oo. Saan kita kailangan?
Ma mangunguha na daw ng itlog. Ayan na po, mag, ngayon na po magagalit yung mga manok. Kami po ang magpapatay sa mga sisiw.
Labi. Saan na?
Che! Huwag na. Ay, sasarado pa na natin. Ikaw na, eight daw yung kukunin. Uy, si, baka tukuyin tayo. Ay! Hindi mo pala mo sila. Dito na. Two, three. Teka, kumuha kayo ito. Kuha ka rawan.
Bilang
Four pa lang. Ay, babayaan niyo sila. Tingnan mo kayo tutukin. Tsaka nakaano ka. Four, five, oh. Five, bilang. Ilan na yan? Bilangan mo. Bilangan mo na! One, two, three, five, six, oh.
Five.
Seven,
Last.
eight. Gaya mo ng nine na yun. Oh.
Tara.
Eight, nine. Tara na. Dahan-dahan ka. Baka mahulog. Ano sasabihin mo, Rowan?
Ayan na po, kami po ang magpapatay ng mga sisiw.
Nag, ano tayo?
Harvest.
Nang?
Mga itlog ng manok.
Itlog ng?
Manok.
Na? Na, nanu? Nuka.
Manok.
Nanunuka!
Nang nanunuka.
Tara na. Bibigay na natin kanina.
Mama.
Ah! Pulot kayong itlog, ah. Wala na.
Marami pa. Mga manok ang madarami. Yan na po, lulutuin na po.
Patay na natin.
Wala na, wala na kulang, ah. Tapos ito.
Good morning, Nene. <laughs> Aga natin na. Sleepy ka pa. Ayun ang paiwan. Kaya pupunta na ako dito. Kasi madalas, iiwan ko na lang yan sa room. Bubuksan ko lang yung pinto para pag nagising, pag nagtawag po siya, maririnig siya na.
Kaso nung paalis na ako, narinig niya yung pinto. Ayaw nang paiwan.
Oh, sabi.
Mm.
Ano? Malikabok.
Dito ka daw, likabok. Tara, di ka dito. Tara. Ay, baboy. Ang daming baboy ngayon eh, oh. Ang daming lechon eh. Tingnan mo yung lechon, oh. Tara. Tara, tingnan natin lechon. Ay, ay, ang ganda mo naman. Ah, ang ganda nyo ah. Si Makuto, si Makumad, at saka si, nasan si Lizardo. <laughs> Ay, Nainay, ba't nyo? Ay, sayaw-sayaw pa si Nainay, oh. Ah, ah? Minsan nakasabit lang siya sa likod. Nasaan yung sandals mo, Nay? Oo, oo, oo daw. Nasaan nga? Ay, yung Hot Wheels mo, Rowan, nahulog.
Saan?
Nung saan? <laughs> Saan daw? <laughs> Ang daldal na ni Nene, no?
Eh! Tulak na lang kita, babe.
Daldal. Oo, ang paa mo. Tingin ka sa harap. Sabit ka sa likod na lang. Si kuya magdadrive, sa likod ka, Nay.
Ooh.
Pakita natin paano ka sumabit sa likod. Rowan, drive mo. Lagay ko sa likod si Naynay. Sa likod ka, Nay. Awak mo muna to. Sa likod ka daw, Nay. <laughs> Dahan-dahan! Ah! <laughs> Ah, ah? Naynay, oh. Easy. Easy, easy no, Nay. Pwede na sa ano to, riles. <laughs> Ah! Batang riles si Nene, ah. Ah, Rowan, hulog. Ang galing, ah. Ah, magaling na si Rowan. Ah. Oh, para, para. Ah, nag-break you po, ah. <laughs> Baba na, Nay. Baba na. Ay, break na daw kayo, ah. <laughs> Tignan niyo, tignan niyo si Nene. Nagulat kami. Alam niya yung McDo. McDo daw, Nene.
Nung nagbabiyahe kami, sinundo kami ni Mario. Nakita niya magkasunod kasi. Ops, ops! Nay! Nay! Ah, siya din. Macdo daw, Nay. Macdo.
Makdo, makdo daw.
Oh!
Makdo daw.
Nay, Macdo daw, Macdo. Paano yung Macdo? Macdo, <laughs> Macdo. Ganyan yung Macdo. Jollibee, Jollibee. Jollibee! <laughs> Jollibee! Lucky chan ni Jollibee. Macdo, Macdo. Macdo! Jollibee. Jollibee! Pag-ibig. Heart. Heart. Heart! <laughs> Good morning, kabebe.
Oh.
Mm, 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 mm. Bakit ang daldal mo, Nay? Eh, oo daw, oo.
Oh.
Talaga naman.
Boy,
Umutot pa. Eh, love you.
boy. Boy, boy, boy,
Ano?
boy, boy,
Ano sabi mo? Ha? Hmm? Yun? Sabihin mo daw, Mama, love you. Ikaw. Mm-hmm. Eh, puro ka ng dede. Hmm? <laughs> Hmm. Tapos, anong gagawin natin ngayon?
Done.
Mm-mm.
A E
No?
boy, boy,
Anong gagawin natin doon?
Baba, me, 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 me,
Gusto mo mag-play ng basketball?
mm,
Paano ba mag- mag-shoot ng ball?
boom,
<laughs> Ganon. Three points.
uh,
Sabihin mo.
one,
Shoot the ball.
kiki, bawa,
Ah.
and, yeah, and, uh, uh,
Hey! <laughs> Huwag mo si ate. Sleep si ate. Mm. Kiss mo ate. Love you mo si ate. Love you ate. Ay. Uy, love, love siya ate. Higa ka na. Tabi ka na kay ate. Sleep kayo ni ate. Huwag mo na yan.
Baba, bye bye,
Ah? Hmm?
Baba, no, ba.
Nasaan si Kuya?
Doon.
Saan doon? Nasaan si Kuya? Eh? Chismoso. Tara na, baba na tayo.
Ay.
Baba na tayo, tara.
Mm.
Gusto mo nang bumaba? Hindi si ate, mamaya pa si ate. Puyat si ate eh. Hmm? Hmm? Bigat ng paa mo, Nay. Saan daw yung poging bata? Nasaan? Tignan ko nga yung pogi. Ay, wala. Mm. Yung pogi. Pakita mo daw yung pogi. Eh, may pogi naman. Hmm? Rico, Nay. Happy birthday, Ate Mara! Sing ka na eh.
Happy birthday, Auntie Happy, happy birthday, Mara. Happy birthday, Mara. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mara.
Happy birthday, Ate Mara! <laughs> Sabihin mo, love you, Ate Mara! See you soon! Ano sasabihin mo kay Mara? Hmm? Ano yan? Pasyon yun sa'yo, eh. Ano sasabihin mo kay Mara?
Happy birthday, Mara.
Miss you.
Miss you, see you soon.
No? Sing ka daw. Sing ka na eh. Makdo daw, Makdo. Paano yung Makdo? Makdo! Makdo, Makdo. To Jollibee! Makdo. Pag-ibig ka daw. Pag-ibig, heart. Ikaw, ano sasabihin mo kay Ate Mara? Sleepy ka na? Bye-bye, Ate Mara! Bye-bye! Bye-bye ka na. Kiss mo na siya.
Bye-bye.
Bye-bye po. Kiss. Ma. <laughs> Mm, love you.
Hindi niya alam. Hindi niya alam. Balik ka na doon. Hindi na babalik?
Nay, Nay. Ay, saan sumusuksok, oh? Huh? Nay. <laughs> Nay, Nay. Day off po ngayon ng mga boys. Chi! Walis nga ako. Chi, Nay, halika. Walis tayo dito. May sprayan kaya mga to? Tatang, nag-spray la rin kayo, ne? Nag-spray din? Lason! Sarap ng ano, dahon ng aya. Yan oh. Ilang days kaming nag-uulam yan. <laughs> Pati mga boys. Kumu- kumuha din. Kahapon nanguha din sila ng ganyan. Tapos uh, ano, nag-almusal kami, ganyan din. Ang ganda po yan. Napaka-healthy. May, ewan ko lang kung may saluyot banda doon. Pero aya yung marami. Naglason na oh. Tignan yung mga, ay, talaga naman, nagpiknik pa dito sa may ano. Kanina doon kami, sinamahan ko sila. Nakipag, ano ako sa kanila, kulitan. Doon sila nagmimerienda, nadatnan ko doon sa may swing. Tapos, kaya pala nawala tong sapin doon. Lumipat sila dito. Ay nako, si Nene na to. Naghubad na naman ang sandals. Oo, oh, oh, oh. Hindi pa to nasusugat eh. Kaya hindi pa siya Na, <laughs> natatakot.
Ma!
Hmm. Ba't kayo nandyan? Talaga naman, may nakasabit pang pandesal at palaman. Wala nang pasok si Erin. Recognition day po nila kanina. Aga natapos klase nila. Pero maaga din naman pong natapos yung, ay nag-start yung class nila eh.
Isuklay mo ako.
Kaysa sa ano, kina si Ma. Kaya si, na si Ma, may pasok pa kayo, no?
Di siya pumasok.
Bakit? Baka wala silang pasok ngayon.
Masakit daw ang ip- ipin niya.
Ay, masakit ngipin mo. Pabunot na natin. Permanent na yan. Milk teeth pa lang. Permanent teeth o milk teeth? Pabunot na. O kaya pasta, may butas. Ha? Gusto mo papasta natin?
Ma, ako rin.
Para hindi na masakit.
Mm.
Hmm, sa'yo ano naman yan?
Mm. Mm. Mm.
Napasta na yan, di ba?
Mm-mm, natanggal lang dun sa loob.
Nagyaya sila sa TikTok Road.
Bab. Oh,
<laughs> Sama ka sa TikTok Road? Hindi ka pwede dun. Oh, bakit ang cute-cute mo? Nanggigigil ako sa'yo.
Baba.
<laughs> Ang hilig niyang mang ano.
Tingnan mo yung buhok ko, wala man gulot-gulot.
Ah,
Ah. Mabilis, pabilisan na siya.
uh, pinapasuklay niya si Ate Queen Queen.
Pabilisan na siya.
Mm-mm.
Suklay mo. Try mo kasi. Try mo.
Hmm, oo nga.
Dam, dinamihan ko yung ano.
Ang ganda. Da lagi kang nagsusuklay, no? Oh, Queen Queen, oh, yan na, Queen.
Dinamihan ko yung...
Oh, pasuklay ka, Bangs Queen. Love, love mo, Ate Queen. Ah, ah, nakatali yung buhok ni Ate. Bangs lang, bangs.
Ayun.
Marap ka, Queen. Pasuklay ka, bangs. <laughs> Ay, sumabit. Bangs lang. Ganito, oh. Tignan mo si Mama. Oh, ay, makaba na ka, bangs.
Ba.
Ay! <laughs> Tama na. Sasaktan si ate. Ikaw. Brush ko. Ting, ting. Kalboy na kita ulit. Haba ng buhok mo. Hintayin mo na lang.
Um.
Yayaya nila ako kanina. Sabi ko, sige. Kaso ngayon, tignan mo naman, ilan na sila. Hindi na kami kasya sa motor ka ako. Kaya si Sai Sai, niyaya nila niyan. Uh. Ay, ay, ang bilis ng isa. Grabe si Nini, no? Ang bilis. Ang bilis ng bata. Nagmamadali siyang lumaki. Siya na lang ang ano namin. Baby, baby dito. Mm, mm.
Anong tinuturo niya? Alin? Ano daw? Anong nakita mo? Oh, wag ka lalapit. Wag lalapit. Mahulog ka dyan. Uy! Ah! Anong nakita mo dun? Ano yun? Tara na. Bye-bye na tayo.
Nalokon daw nga nandun eh.
Kain po. Masarap, Rowan. Nasa TikTok Road po kami. Nangulit ang mga bata. Sabi ko, bago bumili ng kung ano-ano, kain muna sila ng rice. Wala na pong masyadong tao. Late na din naman kami pumunta.
Patura dia taman.
Para kayong ano, namamalimos. <laughs> Ay, ay. Naubos na po nila yung ano nila, mga pagkain. Pero si Queen hindi. Konti lang kinain ni Queen Queen. Masama pakiramdam. Sabi ko, pag kumain ng madami, pwede ng ano, yun, fries. Shake, shake fries. Ah, ganyan.